Si Jose pumunta sa Bethlehem, Judea, ang bayang sinilangan ni Haring David. Siya'y mula sa angkan at lahi ni Haring David. Kasama niyang umuwi at nagpatalamin si Maria na kanyang asawa na noon ay gagampan. Samantalang naroroon sila, dumating ang oras ng panganganak ni Maria.
Tok, tok, tok. Sino iyan?
Jose Maria ngalan.
Anong pakay?
Makikituloy ko lamang.
Pasensya na, puno na ang aming tahanan.
Sino iyan?
Malabo ng iyong
Jose Maria ngalan.
Anong pakay?
Makikituloy ko lamang. Malayo ang pinanggalingan.
Hindi pwede! Wala nang lugar sa aming tahanan. Humanap na lang ng ibang tuluyan.
Samantala, sa lugar din doon ay may mga pastol nasa parang. Nang biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at lumaganap sa paligid nila ang nakasisilaw na kaningningan.
Sa akin huwag kayong matakot, mabuting balita sa inyo ang dulot. Sa Bethlehem sinilang ang Mesiyas, doon sa sabsaban sila ay inyong mamamalas.
Biglang lumitaw sa tabi ng anghel ang isang malaking hukbo ng kalangitan na nagpupuri sa Diyos.
Wala din SMD. Wala nga. Doon sa luma. Focus ko ba?
At sila'y nagmamadaling umalis. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silangan at nagtanong-tanong doon.
Wala din pala din eh. Wala din exams day din eh.
Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig. Gayon din ang buong Jerusalem, kaya tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at eskriba sa Israel.
Saan naroon ang hari ng mga Hudyo?
Isa lang.
Ganito ang sinulat sa propeta: At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay hindi nahuli sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa inyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel. Nang mabatid ito, lihim na pinatawag ni Herodes ang mga pantas.
Hanapin ninyong mabuti ang sanggol. Ipaalam agad ito sa akin na ako'y makaparoon.
At lumakad na ang mga pantas. Muli silang
Sabi, lakas
pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan. Hanggang sa sumapit sila sa tapat ng kinaroroonan ng bata.
Ano yan? Totoo? Totoo!
Gayon na lamang ang galak ng mga pantas. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng siya. Lumapit sila at nagpatirapa at sinamba ang bata. Binuksan ang kanilang sisidlan at handog ang dalang ginto, kamangyan at mira.
At ngayon po'y natunghayan niyo na ang aming panuluyan. Dito na po nagtatapos ang aming panuluyan.